Bulto, bultong mga illegal at din ang narecover ng ilang mga bangis dahil sa kagayan. Una na dito ang higit 312 milyong pisong alaga ng umano'y shabu na napadpad sa dalampasigan ng Claveria sa kagayan. Ang mga ito ay nakapak sa 50 gold tea bags at may markings ng Chinese character. Ay tinatayang may bigat ang natura mga ipinagbabawal na gamot na higit 45 kilos Igit limang milyong na uh, pisong na garaman ng ininalang Shabu din ang uh, na-recover sa Santa Pracedes sa kagayan matapos ang tip ng isang manging isda. Ang mga ito naman ay nakalagay sa isang team na garbage bag at nang uh, buksan, tumambad ang transparent plastic bag na naglalaman ng posibleng bawal na gamot. Patuloy namang na uh, panawagan ng PIDEA sa ating mga kababayan na i-report mga kahinainalang mga aktibidad at bagay sa kanilang lugar at patuloy na makibahagi sa pinigting na kampanya kontra iligal na droga.